Kinumpirma ngayon ng Caloocan Police na nakipag-ugnayan na sila sa Bureau of Immigration para mapigilan ang seaman na suspek sa pamamaril sa isang lalaki sa Caloocan. May mga target na manong lugar ang Caloocan Police na maaaring puntahan ng suspek sa pamamaril kay Mark Martin Gutierrez, thirty-seven years old, ng Tambakol Street sa Barangay twenty-eight sa Caloocan. Ayon kay Police Colonel Ruben Lacuesta, puspusan ngayon ang ikinasang manhunt operation ng tauhan nito sa substation na si Commander Loisy Lopez. Ayon sa opisyal, makaraang mapanood ang kuha ng C C T V camera sa lugar ng pinangyarihan ay agad na natukoy ang pangalan ng suspect na si Chris Vergara Junior, residente naman ng Dimasalang Street sa Barangay twenty-six sa Caloocan. Gamit ang forty-five kalibre ng baril nang malapitang binaril ni Vergara ang biktima na si Martin habang ito ay nakatalikod sa harap ng M G Resto Bar. Ayon sa mga saksi, nagkaroon muna ng matinding pagtatalo sa pagitan ng dalawa sa isang bilyaran sa kanilang pustahan bago naganap ang pamamaril. Hindi akalain ng biktima na nasundan ng sospek, kaya tiwalang nagtungo ito sa kanyang sasakyan kaya hindi nito napaghandaan ang tangka sa kanyang buhay. Nanawagan naman ang tiyuhin ng sospek kay Martin at tatay nito na ayusin ang problema at sumuko na rin upang maayos ang lahat. Nagluluksa naman ngayon ang naiwang pamilya kung saan ay panawagan ng asawa ng biktima na sumuko na para harapin ang ginawang pagpatay sa kanyang asawa. Para sa M B C T V Network News, ako si Edwin Duque, sama-sama tayo, Pilipino.